Ay, Maharlika, may tanong ako sa'yo. Anong pinagkakaiba ng magnanakaw sa isang politiko? Well, ang pinagkaiba ng magnanakaw at politiko, ang magnanakaw, magnakaw muna sabay takbo. Ang politiko, tatakbo muna bago magnakaw. <laughs> I am working bone dancing, open the door. Money loves me and it comes more and more. And trap prosperity, it's my reality. Money loves me, money needs me, money wants me endlessly. Dahil sobrang init ng panahon na umabot na ng 48 MDX ay napag-isipan ni Inday Maharlika at Samara na magpunta sa isang beach para makapag-beat the heat ngayong tag-init dahil sobrang nakakainit ang mga politiko na wala ng ibang ginawa kundi mangurakot sa kaban ng bayan na mga Pilipino. Wow, refreshing! Salamat talaga, Inday Maharlika, at dinala mo ako dito. Naku, visit na visit ako dun kay Cynthia Villar. Sabi niya hindi siya naiinitan. Samantalang tayo dito, halos mamatay-matay na tayo sa init ng panahon. Anyway, ano pala yung mga panibagong lucky numbers natin ngayon? Ay, nako Samara, huwag mo nang isipin yung mga politikong yun. Wala mang ibang ginawa kundi magnakaw. Anyway, narito na ang ating panibagong lucky numbers nationwide for March 8, 2025. Ito na ang ating panibagong numero na ating isusumada upang magkaroon kayo ng panibagong numero na sa inyo ay magpapanalo, at ang labas natin is 2129. Ang ibig pong sabihin niyan ay binatang namatay or binatang maitim. Then we have this the parable negative with interval of number 7. Hello Philippines and nationwide. Huwag natin kalimutan sa pagkaroon ng first ball ay kumala talaga sa taas, sa gitna at sa baba. Sa second ball mula baba hanggang gitna. So itong naka-square na ito guys, pang second ball yan ha. So pwedeng parehong taas, parehong gitna. Kapag sinabing parehong gitna, kasama dyan ang 8, 9, 16, 24, 17 at 16. Okay? Parehong baba, kapag sinabing parehong baba, ng 5, 14, 11, 19, 12 at 13. So tip number 1, saan mang panig ng Pilipinas, we have the number of 16, 17 or 16, 8. Pwede siyang maging 8 ang 17, okay? Pwede rin ang 8, 16, maging ang 16, 24, 4, 22. Itong 13 ay pwede siyang maging 22. 8, 13, maging ang 5, 15 or number 4, 22.
At para naman sa ating petsa sumada for March 8, 2025, araw ng mga ahas, of course. We have number of 3, I choose number of 35, 22. Sa ating 8, I choose number of 23, 30. Why I choose 23, 30? Because of 2 plus 3 plus 30 equals number 8. Sa ating number 20, I choose number of 9, 29. So I choose 9, 29 because 9 plus 2 plus 9 equals to 20. Sa ating 25, I choose number of 21, 40. So I choose 21, 44, 25 because 21 plus 4 equals number 25. And of course, we're now for the first lucky number for March 8, 2025, of course. 35 minus 22 equals number 13, and 23 minus 30 equals to negative 7. That's why our first lucky number is number 13, 7. And of course, we're now for the second lucky number, 29 minus 29 equals 38, and 21 minus 4 equals 19. So our second lucky number is number 38, 19. Ang ibig pong sabihin, marami na talagang tao ay nagsipag asawa. And of course, here we now for our strongest number for the March 8, 2025, of course, 13 plus 7 equals to 20, and 38 minus 9 equals to 19. So ang ating 20 ay pwede siya mag 11, ang ating 19 pwede siya maging 10. That's why our strongest number for March 8, 2025 is number 2011, 2010, 2019, 1910, 1911, or maging ang 1011. Naku, Samara, mukhang nag-enjoy ka ah. Siguro meron akong napupusuan dito. Bahala ka ha. Maiiwan ka dito sa Zambales. Siguro dito ka na makapag-asawa. Ikaw naman, Inday Maharlika. Asawa agad. Di ba pwedeng ini-enjoy ko lang yung fresh dito sa Zambales? Alam mo naman, kapag bumabalik tayo sa trabaho, napaka-stressful ng mga ibang tao doon. Feeling tagapagmana ng kumpanya. Besides, wala naman palang masama ano kung makapag-asawa ako ng mga taga-Zambales. Dahil ang mga taga-Zambales, bukod sa mga gwapo na sila, masasarap pa. Kaya walang problema sa akin.